Hello everyone! So welcome back to my YouTube channel. So ngayon ay pupunta po ako ng Botolan at sobrang napakatagal po ng biyahe. Joke lang, saglit lang po ang biyahe papuntang Botolan galing Iba, Zambales. At syempre bumaba na po ako dito sa sasakyan na sinakyan ko po. Libre po ang sakay namin sa oras na ito. So mahaba ang pila at nag-aantay po ako that time kung ano po yung gawin, mga dapat ko pong gawin. At syempre sa oras na ito kumakain na po ako dahil ma- naabutan din po ako ng lunch. So lunch break po, sobrang napakatagal po ang aking pag-aantay. So masarap-sarap din po yung pagkain ko. So, at makikita naman po ninyo habang inaayos ko po yung mga papers ko dito, ay nag-enjoy na din po ako kasi may mga nakikwentuhan din po ako ng mga katabi ko at di po nakakapaniwala kasi tahimik lang po ako tao. Pero okay naman, so palatanong naman po ako sa mga kasama ko po. At syempre, habang natapos na po natin yun, ay naglalakad na po ako papunta po sa kabilang school. At sobrang napakahaba po ang aking nilakad, kaya syempre fast forward na po natin. At hanggang sa nakarating po ako doon sa destination na pupuntahan ko po. At syempre yung sinabi ko po kanina, yung school nga po. At sobrang napakalayo po kasi. And finally nandito po ako, pumasok na po ako sa may gate. At nakita nyo po dito yung mga tao na nag-aayos ng mga papers po nila para makakuha po sila ng box. At yung laman ng box na yun, syempre alam nyo na yung pagkain po, mga dilata or mga bigas. Ayan, so pila-pila po yung mga tao dyan at sobrang nag-enjoy naman po yung bawat isa. Sobrang napakabigat po ang aking bitbit, kaya nahirapan po ako humawak ng phone. So anyway, nakasakay na po ako sa sasakyan at nakita nyo naman. So paalam sa Botolan, Iba Zambales. Ayan yung mga sasakyan na nakikita po ninyo. So libre po yan. So libreng sumakay, hindi po yung sasakyan yung libre. So that's all for today's video. Thank you for watching. Shout out po sa mga manonood po at sa mga susunod na manonood po ulit sa aking videos. Bye!